Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is Jean Rodriguez from Maestra Ganda Channel, a faith healer, also mata reader. So ngayong hapon, natutingnan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of April ten hanggang April sixteen for the sign of Gemini. So Gemini, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino man kayang energy o kaganapan sa buhay ng mga Gemini ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na yung hindi nag-skip ng ads na way pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik, liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices sa iyo ng ating Angel Spirit. Angel Spirit Guide, please give me information, no, for the sign of Gemini. So ano kayang kaganapan sa'yo ang maating makakagilap? So there's uh, the Six of Pentacles. Wow! Magtutuloy-tuloy na about sa finances. So may mga bagay na matatanggap ka rin dito. May tao magbibigay sa'yo ng pera. No? May matatanggap ka ngayong linggong to. It's either sahod mo or pera, no? The Ace of Wands is a new beginning. So magdadala tayo sa ito ng um, bagong simula, no? Panibagong eksena. And of course, there's a the King of Cups. So there's a devoted supportive person. May tao magbibigay sa'yo ng puhunan or may magbibigay sa'yo ng pera or may magbabayad sa'yo ng pera. There's a King of Cups, maaaring lalaki to. Because there's an Eight of Cups, so there's a letting go, no? Hayaan mo lang siyang mangyari, huwag ka masyado nag-expect, ha? Kumbaga may mga bagay na kailangan mong um, hayaang mangyari. Because there's an Ace of Cups for new love life. May bagong pag-ibig na papasok dito. It's an offer for a lifetime or something. Um, a new, um, a new love. At the same time, there is a, the Six of Swords with the transition. At makakaalis ka na sa situation. Makakaalis ka na sa mga bagay na pinoproblema mo or uh, pinagdadaanan mo. Na unti-unti ka na makakaalis because there is a Two of Wands by choices. Na may, baga, may mga bagay na pipiliin ka dito at pagpipi or because there's an options or or choices na magiging balance ka dito. At the same time, there's an Ace of Wands for the Magician, for manifestation. May mga bagay na unti-unti ka na ma-manifest. Kumbaga, there's a magician with the power of God na unti-unti mo makukuha yung mga bagay na to. Let's see what is the King of Cups.
And because there's a Ten of Swords, no? There's a backstabbing. Na may tao din dito na maaaring tinatraidor ka or niloloko ka. No? So let's see what is the Eight of Cups. So there is a the Chariot card for a movement and actions, no? Kumbaga, may mga bagay na kailangan mo i-let go. Hayaan mong um, mangyari yan pero kailangan mo mag-take ng action. Siyempre, wala namang biyayang pumapasok na hindi ka naman gumagalaw, hindi ka nagtatrabaho, hindi ka nagnenegosyo, no? Kung hindi yan puro higa or puro tunganga. And because there is a um, the Four of Swords with an intuition, no? Kumbaga, there's a rest. Kailangan mo ipahinga yung puso mo, no? Maaari ka, marami ka na rin pinagdaanan sa mga mga love life na yan. Because there's a Six of Swords for the Knight of Cups for an offer, engagement, a higher level of commitment, or something proposal, or promotions. No, may tao nga, kumbaga makakaalis ka na sa situation, or either kumbaga magkakaroon ng level up. So let's see what is the seven, uh, the Six of Pentacles, and because the Two of Wands. And because sinasabi dito with um, the Queen of Swords, in the bigger picture of yourself. Unti-unti mo na nakikita yung magiging possibility. So unti-unti mo na makikita yung yung pipiliin mo nga um, daan, no? There's a choices or something movement. So let's see what is the Ace of Wands and because the Magician.
Binigay ko sa'yo, di ba?
And because there's a Page of Pentacles for investment. So unti-unti ka na mag-i-invest, unti-unti ng um, pagbabago at unti-unti mo na makukuha yung mga bagay na what you deserve.
Balikan mo yan dyan. Pakita dyan.
So let's see what is the King of Cups and the Ten of Swords. So there's an Empress card for a river.
Tapos sa balikan mo yan. At nagpinapasa.
So there's an information dito na uh, there's a new beginning, no? Kumbaga sinasabi na tatapusin na yung mga bagay-bagay dito para sa'yo, no? Kumbaga magkakaroon ka na ng bagong simula, no? Kumbaga maaaring um, kumbaga maalis na yung tumatraidor sa inyong dalawa ng partner mo. Because there's a Three of Pentacles for collaborations, no? Pakikipag-ugnayan, pakikipag-usap. Kumbaga kailangan mo ng something, uh, or either kumbaga meron akong sa dito guys na may there's an online selling or something um promedizer or either guys na ma, parang nagse-sale sale siya. Meron ako sa sense because there's a the King of Wands by a control and stability. Kon magiging kontrolado mo naman tong love life na to. Because there's a, the Six of Swords, because the King of Cups so represent the Page of Wands. So there's a good news. Talaga may mga magandang balita nito. It's an offer pagdating sa business or trabaho mo. Magkakaroon ka ng promotion. Ha? Unti-unting ang pag-increase din ng finances mo. Okay, let's see. What is additional messages for the outcome?
Ang outcome dito, guys, sir, there's um, the Ace of Swords. So there's a breakthrough. Pagtagumpay, no? You are on the spotlight, no? Kumbaga, um, kumbaga sa larangan na pinanghahawakan mo, magtatagumpay ka. At the same time, there's a ditching mo yan, baguhin mo yung perspective mo, baguhin mo yung pananaw mo, baguhin mo yung um, iniisip mo or something beliefs, no? Because there's a two of cups, may partnership. May partnership dito with the three of cups, may celebration with the outcome. Ang ganda. Ibig sabihin, magiging maganda ang iyong finances and love life and career dito. Additional messages about naman sa career. And because there's a five of wands, so there's a lot of competitor. Marami kang kalaban, marami kang uh, kakompetensya. And because there's a ten of wands na na nagbibigay pasanin sa'yo or um, obligasyon or responsibilidad. <coughs> Or nag or pabigat, or binibigyan ka ng pabigat para para bumagal yung pasok ng finances sa'yo. See, there's a lot of toxic sa paligid mo. <coughs> Additional messages. Additional messages pagdating sa love life. And because there is a the moon card for um truth reveal. Now, there's a revelation. Kumbaga, pagdating sa love life mo, kumbaga makikilala mo na at magkakaroon ka na ng balance pagdating sa pag-ibig. Pagdating sa health mo, there is a five of pentacles. So, kumbaga, isa sa nagiging problema mo ngayon kaya ka nai-stress dahil dito sa finances. It's either may mga utang ka, no? And because there is a Queen of Pentacles, maging practical ka kasi sa finances, no? Maging practical ka pag pagdating sa negosyo, trabaho ka na buhay mo, mag-focus ka. At the same time, iwasan mo yung pangungutang or pagkagarantor, no? <coughs> So let's see what is a magi magical fairy messages. For magical fairy messages represent what? And there's a winter, no? Kumbaga, the answer your prayers and affirmations and fully realized in the winter season. Na maaaring, um, kumbaga, maaaring, um, kumbaga, masagot na yung katanungan mo ngayong taglamig or pagkatapos nitong summer. No? Because there's a patient, please, kailangan mo habaan na pasensya mo. No? So let's see what is the synchronicities. So there's a sister, no? May, uh, may babae dito na tutulong sa'yo or may kinalaman ng sister mo dito. And there's a rest, no? Kailangan mo ipahinga or magpahinga. And there is a roots, no? May ugat na pinanggagalingan. Merong may uh, merong uh, pinang uh, pinanguhugutan dito, may pinanggagalingan talaga lahat ng kaganapan sa buhay mo. Na kung uh, hindi mo tatanggalin yung ugat na to, siguro may responsibilidad ka sa sister mo or either kumbaga sakit ng ulo yung sister mo sa'yo.
Additional messages for Yin and uh, for Yin and Yang Oracle card. And of course, there's um self-care. There's a self-care dito. At the same time, there's an information with the presence for abundance. So there's a gratitude for um kasaganahan. No? Kumbaga, from the present moment, no? From present time, kumbaga, uh, mangyayari to sa hinaharap mo na magkakaroon ka ng kasaganahan. At the same time, there's a the moon card. Talagang may clarification with the moon card, ha? May marireveal sa'yo. Bigay yan ang question. Okay, buksan mo. Pabango yan sa lotion. So let's see. What is additional messages for Archangel? Ay, for Archangel Raphael messages? So there's a yes. So ibig sabihin may yes dito with the Archangel Raphael. May kakaroon ka na ng healing, ha? Oh my God, may kinalaman talaga yung ano. Kumbaga meron ditong sister mo dito na maaring obligasyon mo. No, it's either may sakit siya or either may mga anak siya na iniwan sa'yo or sakit siya ng ulo. And there's an inner authority. You have the power. No? Kumbaga nasa sa'yo talaga yung ano, yung um, suporta at gabay. Or ikaw yung sumusuporta. So let's see what is the chakra messages. So there's a guess, no? Maraming bida. Marami din kontrabida at maraming bida-bida. And there's a bittersweet. Pagkatapos ng pait, may tamis ng tagumpay. At the same time, there's a growth. See? May roots, may ugat dito. Siguro kailangan mo tong ano, no? Kailangan mong tuklasin to kung ano yung nagsisilbing ugat ng mga pangyayari sa buhay mo. And there's an abundance. So see, there's an uh, kasaganahan. So let's see what is the Moonology. Moonology take time to um, to breathe out, no? Kailangan mong huminga na malalim, kailangan mong um, pag-isipan, no, ng oras na kailangan mong uh, magmuni-muni. And of course, there is um, confidence is your key to success, no? Kumbaga, yung kumpiyansa mo ay magdadala sa success. At the same time, they believe the impossible. Lahat daw na yung mga imposible ay posible. So let's see what is additional messages for Angel Spirit.
And weight of the world, no? Kumbaga may mga bagay na bigat sa buhay natin na kailangan na natin bitawan, no? Kumbaga alam mo kung hindi mo na kaya, bitawan. There's a boundaries. Mag-set ka ng boundaries kasi may mga pangarap ka na kailangan mo din tuparin. Oh, obligasyon talaga. May obligasyon ka talaga dito sa kapatid mo. Ayun sa sense ko dito. And because there is um, the force don't follow. So, ibig sabihin dito, be a leader. No? Yung mga bagay na gusto mong gawin ay dapat mong gawin na. No? Kailangan mo may sakatuparan niya para din sa sarili mo. So, let's see what is additional messages for Angel Spirit. And there's a support, no? Maaring sumusuporta ka or um, sinusuporta ka ng ating Angel Spirit dito. At the same time, there's an information with the practice, no? Polish your skills. And of course, enhance your abilities. So, ibig sabihin dito, kailangan mo munang pahalagahan yung sarili mo, no? Palakasin ang iyong kakaalaman, ang iyong kakayanan, no? Para na sa ganun, ikaw naman ay, um, kumbaga, makatulong ka pa ng marami, no? Kailangan siguro palakasin mo ang iyong business, trabaho, negosyo, hanap buhay, or kailangan mong, kumbaga, tutukan yung sarili mo. And of course, you and your loved ones are safe. And go forward fearlessly. Magpatuloy ka na wala kang kinakatakutan. Kailangan palaban ka dito. Additional messages for Angel Spirit. And there's a death card. So there's an ending and a new beginning. May mga bagay na matatapos na at may mga bagay na magsisimula na sa iyo. At of course, there's a doubt, no? Alisin mo yung pag-alinlangan mo. At kumbaga masasagot lahat ng katanungan mo. Additional messages for Angel Spirit. And of course, guys, there's um the go for it. See, ilaban mo. May mga bagay na kailangan mo ilaban. And of course, there's an adaptability, flexibility, and personal power. No, kayang-kaya mong um, lumugar or kayang-kaya mong makisama sa mga bagay-bagay sitwasyon. And of course, there's an astral travel. No, there's a spiritual abilities. Kumbaga, kayang-kaya mo rin makapag sa astral travels. Kumbaga, kaya mong, um, or either nananaginip ka, no? Na nakakarating sa ibang lugar. Or napupunta mo yung mga iba-ibang lugar. So, let's see what is the energy. So, there's a journey. Kasama siya sa journey mo and there's a the World card. No, kumbaga makakapag-travel ka dito, guys. No, talaga literal na travel, ha? And there's a door to the door to the value. Talaga may finances dito. Na malaking pera to. Kumbaga, maaaring, um, kumbaga magdala sa'yo ng um, kasaganahan. And because there's a community. No, kumbaga, kasa, kumbaga may mga taong tutulong sa'yo. And because the temple path, there's a lot of discoveries. Marami ka madidiscover pa. So let's see what is the angel's answer. The angel's answer represent choose new direction. Na pumili ka ng mga bagong direksyon. And there's a romance. Na pagdating sa buhay pag-ibig din, may bagong eksena. At the same time, guys, there's a peaceful resolution. Na masusolusyon ng itong problema mo. Na magkakaroon ka ng kapayapaan sa kaisipan. So let's see what is the Jesus loving quotes. Jesus loving quote said, Jesus loving quote said, If you have a faith as a great as mustard seeds, you shall unto the mountain and remove hence to the yonder place and shall be removed, no? May mga bagay na aalisin ka ng um, ng Panginoon, no? Kung alam niyang hindi ka makaka, hindi ka mag-grow dyan sa situation mo na yan. Ibig sabihin, kung alam niya makakasama sa'yo, aalisin ka niya dyan. So let's see. Monsal, uh, Romance Angels represents give your relationship a chance, no? Pagdating sa pag-ibig, pagdating sa pagmamahal, no? Bigyan mo ng ano yung sarili mo, no? Ang time yung sarili mo maging maligaya at maging masaya. Siguro sa daming obligasyon mo pagdating sa family mo, pati sarili mo nakakalimutan mo. No, masyado ka nakatutok sa sarili mo, ah, sa sa ibang tao, sa sa family mo, sa kapatid mo. Kailangan mo tutukan yung sarili mo kasi at the end of the time, kumbaga, ikaw din ang maiiwan sa ere, ha? Mapag-iiwanan ka ng lahat, kaya kailangan magkaroon ka ng balance, which is tumutulong ka pero kailangan mo mag-focus din sa sarili mo. No, let's see what is the angel's number. Ayun yung pinaka-toxic traits or toxic uh, culture ng, ng mga Pilipino, no? Yung umaasa yung yung ibang kamag-anak mo sa'yo. Tapos uh, eventually, no, kapag naging okay na sila, pababayaan ka nila sa ere, no? Kaya kailangan magkaroon ng balance. Huwag mo pa rin kakalimutan yung sarili mo. And there's an eleven eleven wish coming true. So may mga bagay dito na matutupad na. And you're, you're enough for uh, your luck break. It may comes as a happy news. Experience, uh, experience new opportunities or an exciting acquaintance. You will find yourself in the right place at the right time. It's not a coincidence, but a gift from fate. So see, kumbaga hindi coincidence lahat ng nangyayari sa buhay mo, ha? Kumbaga lahat ng kabiguan, sakripisyo, paghihirap, lahat ng mga bagay na yan ay, um, kumbaga may regalo ang iyong um, uh, gabay, no? At ang iyong, um, pa, ang iyong pangi-, ang ating Panginoon, no? Na lahat ng mga ginagawa mo ay may isa sa katuparan mo rin at the near future. Messages of life represent my creative power. No, ikaw yung gagawa ng ikabubuti mo at ikasasama mo. So let's see. I recognize that creative power of my thoughts. I know that I can use them to build and or to destroy. Today, I choose to use my thoughts to create a universe filled with a joy and harmony. I will maintain a positive attitude. I have the power to create love and peace. So see, ikaw yung gagawa na ikasasama, ikabubuti mo. Tulad na sinasabi ko kanina na, na kailangan maging balanse ka. Huwag mong kakalimutan ang sarili mo. Huwag mong pababayaan sarili mo. Kasi, kumbaga, tulad ng laging sinasabi dito na kailangan maging, uh, mag-invest ka sa sarili mo. Kasi kung lahat ng oras, panahon mo at pera mo, ginugugol mo sa family mo at um, sa mga taong tinutulungan mo, kapag nawalan ka ng trabaho at naputulan ka ng eksena, hindi naman sila tutulong sa'yo. Na wala ka makatuwalang, hindi ka nila matutulungan. Bagkus napahirapan mo lang ang sitwasyon or yung eksena mo. Kasi La, uh, at the same time, kung may mga kakayanan naman sila para mag-work, no? At may kakayanan sila para tulungan ka din, no? Kumbaga, it's either, kumbaga matagal ka na tumutulong, kailangan mo silang tulungan sa sarili nila na mag-business, magtrabaho para at least nag-grow din sila. Pero kung tinutulungan mo sila na magbigay lang ng pera at uh, umasa sa'yo, it's not a good way, no? Kumbaga, tinutulungan mo silang uh, maging tamad. Kumbaga, sinasabi sa'yo dito, kumbaga ang pagtulong mo ay, um, kumbaga wala silang kakayanan pa at mga bata pa, tulungan mo sila, no, how to grow. Pero kung alam mo may mga edad na at may kakayanan na para mag, kumbaga kaya nila i-grow yung binigay mo, gawin mo. Pero wag, wag mo silang ano, naaasa sila sa'yo. At the same time, kailangan mo rin tutukan yung sarili mo. 'Diba? Para at least, kumbaga there's a give and take. And of course, there's a balance. Tinutulungan mo sila at the same time, natutulungan mo rin ang sarili mo. 'Diba? Same scenario, same agenda. So guys, this is a weekly gabay for the month of April ten hanggang April sixteen for the sign of Gemini. So Gemini, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Maraming salamat guys and see you in the next video. Bye-bye and babush!